Nandito na kami ni Yo, <laughs> hindi na late. <laughs> Yan na siya, oh. Sa wakas. Woo! Okay, registration area. Ayun, oh. Lahat kami naka-shorts na. Ito na, lusungan na guys. Ang ganda na niya guys. Ito po yung falls guys. Nandito na kami ni Yo, <laughs> hindi na late.
Idol.
<laughs> Ngayon, may isa kaming nawawala. Yung isa naman yung nawawala sa amin. <laughs> Parang nangyari na to ah. <laughs> Parang ano to ah.
Nandun pa sa bahay.
Medyo wala pa yung isa, so ang meet up ay four thirty. Yan guys, five oh nine na. <laughs> Kami naman yung pinaghintay ni Brian. Ni paring Richmond. So sabi niya, sabi lang niya sa amin ay gear up na daw siya. So baka mamaya ano na yon, paalis pa lang. Mula sa San Jose del Monte guys. Kaya ang mahaba yung time pa to, abot na kami araw doon. Okay guys, five twenty na. Wala pa si paring Richmond. Lintik lang walang ganti. Nakaga-, nakaganti siya sa amin. <laughs>
Pwede lang ako ng ganyan. Awit doon.
Kami naman yung ano, kami naman yung pinaghintay niya. Uh, kasalukuyan nandito pa rin tayo sa crossing ng Garay. Ah, sa may seven eleven. Yun guys, five thirty-one na. Napakape na si paring Brian.
Breakfast muna tayo mga idol.
Ayan. Napakape na siya. Wala pa rin yung isa namin. <laughs> Yun na siya, oh. Sa wakas. five forty-four A M. <laughs> Woo! Bago siya magkape muna. Kape muna tayo. Yun na.
Nakabalik na kami! Ito pa.
<laughs> Bumawi ka sa amin, pre. <laughs> Kami naman, kami naman.
Kami ang putek.
Kami naman pinaghintay mo. So yun guys. Kompleto na kami, pero kakain lang kami. Nakikita, nakikita ko na yung liwanag. <laughs> So abutan na talaga kami ng araw. Yan guys. So, uh, time check five fifty-four. Okay, paalis na kami guys. Uh, alam nyo na, di tayo makapag-record ulit. Bawi ako sa inyo next time. Karating na kami sa parking lot ng uh, Talon. Tara, bis muna tayo. Bis muna tayo. Bis muna kami guys kasi uh, may dadaanan daw kami dong ilog. May dadaan, may dadaan daw kaming ilog kaya uh, be ready. Mamaya makikita nyo sa vlog mamaya. Okay, registration area. Okay, uh, simula kami. Akyat. Anong oras? Wait lang. Time check. eight eleven. eight eleven. Okay, simula kami. Simula.
Okay guys, eto na ang mga babayaran dito sa Talon ni Eva. Merong entrance fee at ang bayad dito ay thirty pesos. Sa parking naman ng motor ay twenty pesos. As a tour guide ay five hundred pesos. Pwede pang umabot sa pito hanggang walo na katao para sa isang tour guide.
Yun guys. Dito pa lang marami na rin kami nakakasabay. Marami na kami nakakasabay na ano, ah, papunta rin kay Talon ni Eva. Sa Talon ni Eva. So yun, mamaya may ilog na madadaanan. Gatuhod daw eh. Gatuhod. Good siya guys. Goods din. Excited maligo eh. Lalo yun oh, yung nasa harapan. <laughs> Kasi di daw naligo kanina. <laughs> Kanina nakapangmahaba ako. Naka-jogger pants ako kanina. Ngayon nag ah, sinuot ko na yung shorts ko kasi dadaan daw kami sa ilog na hanggang tuhod. Mga ganon. Talagang mababasa kayo guys. Papunta pa lang.
Ano ka, ano na
Kaya recommended ng iba dito na pumupunta ay may tsinelas na kayong baon.
Layo pa, wala pa tayo sa ano.
Tas doon pa lang sa entrance, magbibihis na kayo.
Magbilang ka ng three hours.
Nandun mo, lahat kami naka, naka ano. Ayun oh. Lahat kami naka shorts na. Naka tsinelas din tong dalawa naming. Yo, si tour guide. Ano pangalan sir? Arjon. Shout out kay tour guide.
At na may hingalin ka na.
Yun guys.
Pagpakat na. Pagpakayat ko. Pagpakat na sana, no? Yung sa may after ng ilog.
Huwag kalimutan, tubig is water. Kaya kailangan laging magdadala. Okay guys, dito sa ano, Talon ni Eva, papunta doon is hindi siya ganun katarik. Okay, may mga sa una, ewan ko lang doon sa ano, kasi dito sa ano ko, sa dinadaanan namin is patag. Siguro ngayon lang to, tapos mamaya may pataas na, puro pataas na. Hindi ko lang din sure. Pero yun nga guys, para lang may idea kayo kung pupunta kayo dito is uh, may mga ano naman, patag-patag. Ito, may simula na ng ano ng uh, ilog. So dito ilulusong mo talaga. Ay ako nakasapatos. Lusong to, lusong kung lusong. Kuya, hanggang saan yung ano, yung tubig pagka ano? Kahit dito pa lang, dito pa lang. Hindi, pagka mataas yung tubig, hanggang saan?
Ah, dito mababaw. So dito guys, lagpas tao na daw pagka pagka medyo maulan. Ito na, lusungan na guys. Ay! Lusungan na guys. Uy, uy, uy. Yan guys, so una pa lang yan. Meron pa talagang lulusong tayo sa ganyan. Parang hindi naman. <laughs>
Oo nga! Parang hindi mo yata kami in-inform in advance.
Hindi mo tatanong sa akin eh. Tubig again. Yan, tubig again tayo guys. Yan, okay. Pangalawang tubig. Hello po. <laughs> Good morning po. Yun, okay na. Okay, habol lang tayo guys. Jogging lang tayo, habol tayo.
Ayon sa kasama namin, kapag bandang November ay umaabot ng hanggang dibdib ang ilog na dadaanan dito. Kaya magdoble ingat, pero hindi kayo pababayaan ng inyong tour guide.
Alright, mukhang taring tayo.
Nga pala, sa mga gantong lugar maganda mag-hike dahil mapuno dito.
Pre, kaway kaway.
Pwedeng pwede ka magpahinga agad kapag nakaramdam ka na ng pagod o pangangalay at hindi ka na maglalakad ng malayo para makahanap ng silungan.
Yan. Oops. Hindi naman katarikan. Okay, okay pa naman. Kayang-kaya to guys pagka kayo pumunta dito. Pero sabi ng iba, two hours papunta. Sabi naman ng iba, three hours. Siguro depende sa pahinga. Hey! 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 <laughs> Hey! <laughs> Ay, yung unang-unang bukas na ito, anong taon?
Mga twenty twenty po.
Ito rin, anong two thousand twenty lang. Ah, so bago-bago lang, isang taon lang din.
Uh, bago-bago lang.
Hmm. Ito ba yung ano, anong history na itong Eva? Parang ito yung pinakamalaking falls dito, pinakamag ano.
Ito po, yung ano po kasi niyan, yung falls. May ano po kasi may talon po, tapos yung baba may ano po, may layon.
Bago yung ano mo.
Madami nagbubukasan ngayon dito, ano kuya, sa D R T.
Dumami kasi yung turista eh, no?
Bago-bago pa lang rin doon.
Dito ba kuya, ano yung pinakakadalasan na lakad? Anong ilang oras papunta?
Pa tatlong oras po yun.
Tatlong oras. Depende pa po yun no, sa naglalakad.
Oo, dito dito po. Pero pagka po mabilis naman, mga isang oras, dalawang oras.
Okay. Pag mabilis. Ah, pag mabilis, isa hanggang dalawang oras.
Pagka po wala po talaga hinto.
Hmm.
Dire-dire.
Ah, pa, yun ang walang hintuan, isang oras, dalawang oras. Hmm.
Magkano ba fee kapag ano? Pag overnight? Isang libo.
Doble po yun.
Ha?
Isang libo. Isang libo.
Isang libo guys, ah, overnight.
Kasama na ano doon? Tour guide. Hindi pa.
Oo, lahat. Tour guide po po yun lahat.
Ah, okay.
Pabantayan ka ng tour guide. Okay. Kasama na daw po yung tour guide sa one thousand pag overnight.
Babantayan pa po kayo ng tour guide yun.
Maganda rin ang kanyang mga kapunuan. Okay. Lulusong ulit tayo dito sa ilog. Pangatlong ilog namin na lulusongin. Yun, no? Pero guys, okay lang naman na lumusong kasi hindi siya madulas. So guys, pang-apat na ba to? Pang-apat na yata na ilog na madadaanan. Oy, oy! <laughs> Ano yun? <laughs> Tsinelas! <laughs> Woo! Oy! Medyo uh, malakas-lakas yung agos, kaya medyo konting ingat. Konting ingat guys. Ayun o, ano-ano yung agos guys. So konting ingat lang. Ayan. Ay, may medyo paahon dito, no? Medyo lang. Hindi pa naman pang assault. Medyo tumarik ng konti. Paahon. Pero kayang kaya niyan guys.
Dito na magsisimula ang matarik na bahagi papunta sa talon ni Eva.
Ayan, no? Talon ni Eva. Sa, saan pa yung matarik?
Dito po.
Doon pa. May mas matarik pa daw pala doon.
Pero pag nakadaan po tayo ron, puro patag na mo kaya lang may konti-konti po kaya dito.
Hmm. <laughs> Pre, may tungkod ka na. <laughs> Parang wala kanina yan. <laughs>
Tungkod Eva.
Tungkod ni Eva. Woo! Medyo tuloy-tuloy na po yung matatarik. Tuloy na guys yung matarik.
Guys, gusto ko lang ulit ipaalala. Pasensya na akong paulit-ulit.
Pinakamahabang matarik na kuya.
Pero magdala palagi ng tubig kapag kayo ay mag-hike.
Daw.
Mm. Gulp, gulp, gulp. <laughs> Woo! Woo! <laughs> Saan po may view din dito, cinetic view na matatanaw? Mm. Ito assault na, no? Okay, may matatanaw tayo dun mamaya. I-vlog natin yan. May iba pa kayong na ano na ano nagbo-vlog doon? Ako lang. <laughs> Ako pa lang nagbo-vlog. Ako pa lang pala nagbo-vlog kay kuya. Yun guys, achievement. Tayo first na nag-vlog kay kuya. Dito puro pataas na, wala na dito ano. Wala nang ilog. Puro pataas na. Assault na. Mga ten nandun na. Hmm, isang oras pa. May get.
Pero pag
Oh, pre. <laughs> Nag-hallucinate ka, pre. <laughs> Ano meron na? Ano yung nakikita mong di namin nakikita, pre? <laughs> Proceed na kami. Proceed na, proceed na. Mamaya doon tayo sa magagandang tanawin. Makikita natin yun. Okay, medyo papunta na doon yung langit eh. <laughs> Mukhang nagdaan na pa palangit to eh.
Dito sa parte na ito ay makakatanaw ka na ng magagandang tanawin. Kaya medyo gaganahan ka na maglakad dahil may naghihintay pang ibang magagandang tanawin habang kayo ay nagpapatuloy.
Dito naman, pagka magpapahinga guys, marami naman pahingahan. Mga upuan. Ayan. <laughs> Proceed na kami, proceed na. Proceed na guys. Ayun oh. Wow. Ang ganda na rin oh. Oh. Okay na din. Panalo na.
Dito naman sa parte na ito ay pumatag na ang daan.
Wow.
At ito na ang isa sa pinakagusto ko sa mga paggala.
Hangin na dito guys. Ang ganda na.
Dahil dito na magsisimula ang pagtanaw sa magagandang view.
Ang ganda na dito. So yan. Dito yung overnight guys. Yan. Okay, may mga tao dito. Ano na yung campsite na kuya? Proceed na kami.
Proceed, proceed na po kami. Yun, may pababa. Yun, oh. Ganda na niya guys. Grabe, ang ganda. Ganda na niya. Yan. This one. Naiwan na tayo. Nagpicture-picture pa eh. Woohoo! Jogging, jogging. Jogging tayo, jogging. Yun, nakahabol na guys.
Tsaka lahat ng ano, lahat ng element.
Ayan, proceed kami sa medyo magubat.
Isa lang ano, ay, tatlong ano pala, tatlong unit lang bale yung sa ginamit.
Medyo magubat.
Pero kailangan ko lahat ng ano, lahat ng element. Pero tat
Woohoo! Grabe. Pag stress kayo, bundok lang. Mamundok lang tayo guys. Uh, lalakas pa ang ating katawan. Ayun, uh, may pababa dito ng pa-falls na yata ito. Yun. So guys, dun kayo pupulutin kapag kayo nahulog dyan. Pero di naman mahulog dyan kasi walkable. <laughs> Walkable. Puro pababa na to guys, no? Parang puro pababa na lahat ng naaanuhan namin. Dadaanan. Uy, nahulog. Siguro ano na, uh, medyo malapit na kami sa falls since uh, medyo mababa naman talaga pagka falls na. Kaya medyo pababa na to. Yan guys, habang nanonood kayo dyan, di ba parang kasama na rin namin kayo. Yan guys, dito, oh maganda oh, maganda rin yung ano dito, daanan dito oh. Iisipin mo ang entrance dito eh, limang daan na. Yan, uh, gawa ng ating nature. Sobrang ganda. Maganda yan kung nakikita nyo dito sa person, kung nakikita nyo sa personal, mas okay siya. No? Ayan. Halos puro pababa na, wala na kaming nadaan ng paakyat o patag. Puro pababa na. So, pagpabalik guys, mararanasan nyo pa rin yung ano, <laughs> yung aakyat kayo. Ayan, marami, marami kayong madadaan ng paakyat since ganun din karami yung dadaanan yung pababa.
So pababa na siya, no? Para may naririnig na akong falls, yun na siguro yun. Ah, guys, kung pupunta kayo dito, dapat sulitin nyo yung falls. Kasi sayang din yung inakyat nyo. Sulitin lang. Siyempre sulitin natin yung binayad natin. Ayan. Parang naririnig ko na kuya yung ano, falls. Yun na yan. Andito ang tubig, ano? Ayun. Natatanaw ba kita ba sa video? Parang hindi. Nasaan na yun? Hindi, lalapit na nga lang tayo. <laughs> Tanaw na po mula dito, ano. Yun, no? So nandito na kami guys. Ayos. Nakarating na. Mas malakas na yung tubig. Ay, tubig. Yung pagbuhos ng tubig, no? Yung falls. Ingat guys ng konti at mabato. Madaming bato-bato. Ayun, nandito na kami guys. Ayun, nandito na kami guys. Alright. Nakarating na. Ayun, no? Okay. Ito na siya, yung ilog. Punta tayo dun sa may falls. Yung natanaw natin kanina. Alam ko, rinig na sa video yan. Nandito na kami. Ah, may uh, dog-dog dito. Ayun, no guys, medyo adventure din yung ano, daanan, no. So, ingat-ingat konti. Pero may mga hawakan naman. Yo! Yun, ito yung daanan niya guys. Yeah. Kayang-kaya guys. Kahit uh, mukha lang nakakatakot yan, pero hindi. Yan, yan yung daanan namin. Ayun si Doggy.
Baba lang bro.
Tara. Ito na po yung falls guys. Oh my god, ang ganda niya sa personal. Ang ganda rin, oh. Ang ganda niya dito guys. Ang ganito siya kaganda dito. Ay, sorry guys. Ay, sorry guys. Sorry po. <laughs> Shout out po. <laughs>
Nasa ilog.
Okay. Ayun. Okay, proceed na tayo. Nakarampal tayo sa daan kanina. <laughs> Yon. Nandito na kami sa falls. Uh, konting presko-presko lang kami. Ay, nakarating ka, kami ng time check nine forty-five. So, ang kaninang, nung unang pahinga namin yata yon, ang tansya ng tour guide namin is mga ten kami makaka makakapunta dito. So, nine forty-five pa lang. Woo! <laughs> Parang sarap sa pakiramdam na na ano namin, na maaga-aga kami sa alas diyes. Natansya ni Kuya. Ayun, no? Ayun guys, sabi ni tour guide, dyan daw banda yung malalim sa may gitna. Sa may gitna, no?
Ba't parang iba yung tinuturo mo?
Parang pag ganun siya, pag ganun yung... Ay, yung life vest kaya magkano?
fifty po.
fifty, ano yun, uh, unlimited na yun hanggang pag-uwi, hanggang pag-uwi.
Po hanggang pag-uwi niyo po.
Pat yung life vest, uuwi rin. <laughs> Hindi, hindi, joke lang, joke lang. Yung, ano, yung salbabida po.
fifty rin po.
Ah, fifty rin. Okay. Tapos,
Yung balsa po yan, three hundred ba?
yung,
Hanggang pag, yung balsa po.
balsa, ah, ito, yung sasakyan nila doon. Ayun guys.
three hundred po yan hanggang pag-uwi niyo.
Ah, three hundred na yun. Alam niyo kuya kung bakit Talon ni Eva yung tinawag sa kanya? Ayun, alam yata niya. Bakit naging Eva ang pangalan, pre?
Ah. Ganito kasi yan mga pare ko.
Yun, ay, makinig tayo kay Syntax Error Motovlog.
Joke lang pare ko, hindi ko alam pare ko.
<laughs>
Yari tayo dyan.
So guys, ang talon ni Eva.
Ayon ulit sa kasama namin na nanggaling na dito, ay tuwing November, mas malakas ang agos ng talon na ito, kaya mas maganda ito tignan. Ngayon nandito na tayo sa talon ni Eva. Alam ko iniisip mo, saan pwede itabi ang mga gamit? Okay. Dito ay ipagkakatiwala ninyo ang gamit nyo sa inyong tour guide. Dahil isa sa trabaho nila yun bilang pagsisilbi sa ating mga turista. Makasisigurong fully secured ang ating kagamitan kapag tayo ay maliligo na.
And guys, dito ulit kami sa kinainan namin nung nakaraang ano, pumunta kami sa Mount Kalawakan. Ay, Mount Kalawakan. Mount, Mount Tanawan, Mount Tanawan.
Sa akin na tayo, boy.
Barangay Kalawakan. Hindi pa tapos. Dito rin.
Barangay amin na to, boy.
Dito rin nag, nagtapos yung ano, yung yung video na yun. So yun, kakain kami. Tapos larga na, uwi na. Salamat ulit sa panonood, guys. The best kayo.